Yon mga padi, duwa na kasag. Diri burod mga padi ho, kaya kuwaon tayo ni. Yun, good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita niyan. Niyan mga padi mga madi, upudi ako niyo kay riparuho nato ang mga nakatao nato na bubutrap. Nasa napulo na lang ito na pidaso mga padi. Tama na lang ito pang suda-suda. Aan mga padi hon tao. Oy, shout out mga padi ha. Padi, shout out, padi.
Shout out, Padi.
Shout out.
Shout out, Padi Pards.
Ah, mga padi ha, oh. Nag-shout out ko na kamo ha, oh.
Shout out, Padi Pards.
Shout out. Yan, yadi sa Boulevard mga padi. Yan. Boulevard San Barangay G P Laurel, Purok singko, Bulan, Sorsogon. Yan mga padi ha. Urupod kita kay riparuhon tayo ito mga padi. Badi lamang makasuda naman kita nan makalibre sa pangsuda nan kung swertihon makabakal kita maski pira na utsaba na bugas. So yun mga padi mga madi, sa lawod na lang kita magirimudan ha.
Pag-abot ko nga ni mga padi mga madi sa lawod, tulos ko na inariya an kawit.
Tul.
Kay an palatandaan ta sini mga padi, bulod lang nan harlangkaw na mga lubi.
Kaya
Kaya pag sintro sa palatandaan, tulos ta na iariya an kawit. An palatandaan pa lang mga padi mga madi na isasabi, mao ni ngaranan ni di sa Bulan Sorsogon na dangop.
niyan.
Yan pa lang mga padi, diri muna kita mangibot. Sa mga masunod na adlaw, mao naman kita mangibot. Yan mga padi, bistahon ta muna ang mga bubutrap ta. Habang nga ni mga padi, nakaariya ang kawit ta, pinapakiramdaman ko lang kung tinatamaan na ang bubutrap.
Pina.
Mala nga ni mga padi, kay sinakob na, tinamaan na.
Yun, tinamaan na mga padi. Masapin kita para diri malanit sa kamot. Yun mga padi, mga madi, riparuhon ta. Tulo kadlaw ini mga padi, tulo kadlaw ini mura siraw-siraw, tulo kadlaw ini sa irom sa dagat. Yan, kasira daghan ang sulod mga padi. Yan, para makabakal naman kita sin bugas, nan makalibre sa isuruda. Uh, nakabuhi. <laughs> Kakatalkas. Yan, yan mga padi ha. Yun. Ini mga padi, singko kilos ini ang gubat sinakawit ha. Ini nalubid na mga padi pa lang, uh, numero sais ini, katorse do pa nalubid ini, na gamit ha, sa durho, tong asako na baybay, nya sa durho, mga bubutrap, imudan lubid na mga padi, kulay orange ini, pero niyan ho, kulay lumot na ho, sa kawatan sa irom sa dagat. Nanda kung may sulod mga padi. Yan, pagharani na sa bubutrap, bibutangan na to sintro talinga, yan di ho. Kay isabi tayo ni di ho. Kalmadahunon mga padi. Op, yadi na mga padi ho. Oh, may sulod man mga padi ho, mga lawihan. Yan, halo-halo sulod. Kadalasan mga padi mga madi na nasulod sa bubutrap ta, mga lawihan, oh, nahulog ang saro. Mga lawihan mga padi. <laughs> Nahulog pa ang saro. Yun, pangduwa ta na batak ini mga padi. Napulo na bilog naman lang ini mga padi na sirawon ta. Kaya tama-tama na lang talaga mga pangsuda-suda. Kung nasusobrahan man, makabugas man. Kung sobra sa pangsuda. Oh, yung mga padi, may mga kasag naman mga padi. Oh, kasag.
Yon mga padi, duwa na kasag. Diri burod mga padi ho, kaya kuwaon ta ini. May halo na ka, mga kanasi mga padi. May mga kanasi. Siram sini mga padi. Oh, kanasi mga padi ho, duwa. Upat na kanasi ang naghalo mga padi. Uy, yari pa mga padi, mga lawihan, kanasi. Sigurado na talaga sini ang pangsuda ta mga padi.